Magandang gabi po. Ah, alis po ako ngayon. Pupunta po ako sa simbahan namin. Makikinig ako ng salita ng Diyos. Yung gawain po. Ang gawain namin, yung sa araw-araw na ating ginagawa, hingi kami ng kapatawaran. Nagpipray na kami ng mga pangkalakasan, protection sa aming buhay. Dito po kami, ah, dito po kami magdadaos ng aming ah, gaganapin na gawain ngayong gabi po sa lugar na ito. Dito po rin po kami nagsasamba. Ito na nga, dito kami nagtitipon-tipon. Dumadami na po kami. Yan na po kami. Yan. Yan. Malapit na po kami mag-umpisa. Meron lang po kami hinihintay. Ah, malapit na po kami mag-umpisa. Ah, wala- bali, isa na lang po ang aming hinihintay. Yan po, ah, nakahanda na po kami. Umpisa na po kami sa aming ah, panalangin.
Hallelujah. Palakpakan natin ang ating Panginoon.
Mga kapatid. Hallelujah.
Praise
Ah, Jesus.
Lord, hallelujah, hallelujah. Salamat sa ating Panginoon. Hallelujah. Nang tayo hindi na ako sa lugar na ito. Hallelujah. Upang uh, magkakatipon. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Lord, praise God. Sinasabi dito, isang bagay ang hinihingi ko sa Panginoon na aking hahanapin, na ako'y makatahan sa bahay ng Panginoon lahat ng mga kaarawan ng aking buhay upang malasin ang kagandahan ng Panginoon at mag-usisa sa kanyang templo. Sa five, sapagkat sa kaarawan ng kabagabag, kabagabagan ay iingatan niya ako na lihim sa kanyang kulandong, sa, kab- sa kublihan ng kanyang tabernakulo ay ikukubli niya ako, kanyang itataas ako sa ibabaw ng isang malaking bato. Sa six, ang puso ko'y dinudulog sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumamo, pagindapatin mo, ikaw ay mamasdan, makaniig ka at sa'yo ay pumisan. Atin mo na ikaw ay mamasdan, makaniig.
Uh, mag-uusap na po kami sa aming mga panalangin.
Hallelujah. At narito, Panginoon, ang aming mga panalangin, Panginoon, muli namin idinudulog sa iyo, Panginoon, Ama.
Ay, Jesus.
Minsan pa, O Lord, kami ay iyong linisin, Panginoon. Hallelujah. Ano man ang mga kasalanan na gawa namin sa iyo, O God. Patawarin mo ang bawat isa, Panginoon. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, God. At pagpalain mo ang bawat isa naririto, Panginoon, Ama. Hallelujah, Jesus. God, hallelujah. Kami po ay lalapit sa iyo, Panginoon, O God, hallelujah. Ang aming mga panalangin, Panginoon, O God. Bagamat ito'y alam mo na, Panginoon, hallelujah. Hallelujah, God. Hallelujah. Kailangan namin ito, Panginoon. Hallelujah, na aming masambit, Panginoon, O God. Hallelujah. Lord Jesus, hallelujah, God, sa iyo, Panginoon, O God. Hallelujah. Narito, Panginoon, hallelujah, God, ang aming mga panalangin, Panginoon. Hallelujah, Jesus. Start prayer.
Bagong umaga ulit, Panginoon, natutulog kami, Panginoon, ng payapa na kasama ka namin, Lord Jesus.
Yes, O Lord.
Hallelujah. Salamat sa sa mga mahal namin sa buhay na iniingatan mo rin po sila, Panginoon God, Jesus, hallelujah, hallelujah, Jesus.
Thank you, Lord.
Lord, maging man sa gabing ito sa aming mga prayer, Lord Jesus, i-grant mo lahat ng mga panalangin namin, Lord Jesus.
Amen. Praise God.
Nagtitiwala kami, nagnampalataya, Panginoon, sa aming puso dahil alam namin, Panginoon, Ikaw lang po, Panginoon, ang magpatuloy na magtutugon nito, Panginoon.
Amen. Praise God.
Maging man sa patuloy namin nilalapit, dinadalangin sa iyo, Panginoon God. Alam namin, Panginoon, may paparaan po kayo, Panginoon, maging sa church po namin hinihiling, maging sa lupa, Panginoon God, Jesus, hallelujah, hallelujah, Jesus, namampalataya kami, Panginoon God, na magkakaroon po kami, Panginoon, ng lupa, Panginoon, ng pangtayo.
Yes, amen. Yes, oh Jesus. Amen po, Lord. Thank you, Lord. Thank you,
Jesus, silyuhan mo anuman ang mga pangako niya, Panginoon, na ito, Panginoon God, mangusap ka po sa kanya, Panginoon.
Yes, oh God.
Sa oras na ito, Lord Jesus, hallelujah, hallelujah, Jesus, Lord, sa bawat isa sa amin naririto, Panginoon, ingatan mo po ang mga anak mong ito, Panginoon, naririto, Lord Jesus, sa bawat pamilya, maging man po sa Lapata pamilya, ingatan mo sila, maging ang mga dalangin nila, Panginoon, i-grant mo po, Lord Jesus, ano man itong hinihiling nila, Panginoon God Jesus, um, sa iyo po, Panginoon, nilalapit namin ito, Panginoon God.
Hallelujah. Yes, yes, God. Amen. Amen.
Maging man sa Abiliegos family, supply mo po pangailangan nila sa araw-araw, Lord Jesus.
Yes, God. Yes, Lord. God.
Hallelujah, Jesus, hallelujah. Maging man po, Panginoon, kay Sister Susan, ingatan mo siya, Panginoon. Gamitin mo siya po, Panginoon, na maging ilaw sa kanilang tahanan, Lord Jesus, maging sa mga anak niya, Panginoon God, na maito, Panginoon God, na maakay po niya, Panginoon, na makikilala rin po sa inyo, Panginoon.
Purihin.
Kung ano po siya, ginamit, gamitin mo siya po, Panginoon God Jesus.
God. Yes, Lord.
Maging man po, Panginoon, sa Timayo family, Lord Jesus, supply mo ang anumang pangailangan nila araw-araw, Lord Jesus.
Amen.
Ingatan mo po sila at maging ang mga kabataan na ritong kasama namin, Panginoon.
Hallelujah.
Bigyan mo po sila ng karunungang nagmumula sa iyo, Panginoon. Gamitin mo sila, Panginoon, sa mundong ito, Lord Jesus, upang ipahayag ang mga salita mo, Panginoon God Jesus, sa Espiliarca family, Lord Jesus. Ano man, Lord Jesus, nilapit at inidiling nil- hinihiling nila, Panginoon, i-grant mo po, Ama. Hallelujah. Maging man sa uh, Ingracia family, Lord Jesus, patuloy ka po, Lord Jesus, na mag-supply ng aming mga pangailangan, Panginoon God Jesus. Ingatan mo ang mga tatay na naghahanap buhay. Bigyan mo sila ng kalakasang nagmumula sa iyo, Panginoon. Hindi namin magagawa ang lahat na ito, Panginoon, kung hindi ka namin kasama, Panginoon, sa araw-araw, Lord Jesus. Ikaw ang aming kalakasan, Panginoon, Lord Jesus. Higit sa lahat, Panginoon, ingatan mo kami, Panginoon, at muli po kami nagpapasalamat sa iyo sa oras na ito, Lord Jesus, sa aming pagbabalik muli sa Huwebes, Panginoon, sama-sama ka pa namin, Lord Jesus, na papurihan, pasalamatan, Lord Jesus. Hallelujah, Jesus. Maging man po, Lord Jesus, aming pastor na patuloy namin siyang dinadalangin, Lord Jesus. Ingatan mo siya, Panginoon, hindi man namin siya kasama. Pero higit sa lahat, kasama ka namin sa oras na ito, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah. I-supply mo ang pangailangan ni Pastor, Panginoon, sa araw-araw, Panginoon. Maging
Uh, dito na po nagtatapos ang aming uh, gawain ngayong, uh, ngayong gabi na po to. Uh, kami po ay uh, maghiwalay-hiwalay na kasama ang aking kabrad, kasis.
Bukas daw.
Uh, okay, yung ating mga kapatiran.
Ay, ate, uy! Sorry. Ibigay ang sahod. Ate si Yutsi.
Ma'am, magandang gabi. Ay! <laughs> Kurata na ako ni mo dungoy.
God bless you, Arthur.
Sabay ka namin sis ah.
Ganito lang po ang aking uh, video. Huwag niyo pong kalimutan, pakiclick, pakipollow, notification bell po. Subscribe niyo po ako para lagi kayo updated sa mga bagong upload kong videos. Salamat po. Magandang gabi.